So maayong buntag sa tanan, niya kita karon diri sa may Calajoan, lungsod sa Minglanilla. Kung makahinumduman mo, na-vlog na kini siya sa kauban natong content creator nga naay atabay diri nga naa tunga sa dagat. So speaking of dagat, ato na kining mabutan sa atong hunahuna nga kining tubig parat. So nakuryoso ko, so ako kining giduaw diri. Hinuon dili na kini ingon nga bag-o pa sa uban, dugay na kini. Apan nanguryoso ko nga one of these days akong arion. Timing kayo nga hunas. Low tide karon, so ato makita diha. So diha nga portion guys, mao na diha ang tulay Minglanilla. So atong location diri karon naa ta sa Calajoan, boundary sa tulay ug Calajoan Minglanilla. So makita nato na ay atabay diha, na ay nanglaba. So ayan guys, oh, kanina naay bag-o naligo. So diri sa pikas. So guys, dili ni kay usa, duha, kundi tulo ka tabay ang nahimutang diri, kundiin tabang kini. Tabang. Tabang. So wala kay ma-feel nga sa imong taste buds nga parat kini kay pung pa sa mga katiguangan dugay na kini nga tabay. So mao ni nanguryoso ko. So ako jud ning giduaw personally diri sa may Minglanilla, particularmente diri sa may Calajoan. Okay guys, atong sisihon. So akong nakita, mangutana ta ning usa ka tiguang atong duolon. O mangutana ta. Tay, maayong buntag tay. Tay, maayong buntag tay. Oh, kinsa pangalan mo tay? Anong pangalan mo?
Ha?
Pangalan nimo?
Raulito Kabatuan.
Raulito. Ha?
Raulito.
Kaba.
Raulito Kabatuan, anak ni Maximiano Kabatuan.
Oh, dito sa tatay nang limpyo sa drum. Tay, sulti gud ko tay. Ano tay, ikwento mo sa akin tay, gaano katagal nitong atabay na ito tay sa gitna ng dagat?
<laughs> Hindi lang isa, tatay. Ilan ko tatay ko. Minaw ko yung tatay na namatay sa tatay. May isang taon.
Oh.
Sige.
Sa palagay mo, tansya mo, tansya mo. Ilang taon na yung atabay na yan?
Ha?
Ilang taon na atabay na yan?
Tatay ko ato, tiglinis niya, tiglimpyo.
Ah, ganon.
Tabay. Tanto, ayo, tuko kwadrado.
Oh, yun. Kwadrado.
Kwadrado kan diya naman, kuan ba rin sa imburdal ba rin dito. Tulay, among gipaligid lang.
Oh. So, pila na katuig?
Paligid na muna, kada imburdal diya, tulay.
Pila na katuig tay? Bana-bana nimo?
Tapos, eh, wala, dugay na kay dugay kalimot ko.
50 ka tuig.
Nangamatay mar.
<laughs>
Matanda sa akin mga ispra apelyido, Manoy Utek, Manoy Masoy, Ispra, mga ispra.
So, okay. Okay tay, salamat ay. Salamat, salamat.
<laughs> Mga taga-Kwami.
So mao to ang kuan ni tatay nga dugay na lagi ko ning kuan na dugay na ning matabay.
Are bagong tao na rin mga bata nga rin, mga kapatuan Japon.
So naa diri na nangaligo in fairness. So ato ning tanawon guys o ato ning tilawan. Dong, taga dire gyud dong. Taga dire ka.
Ay, apelyido ari kabatuan Japon.
Oh. <laughs> Unsay kuan sa tabay dong? Tabang kuno dong. Tabang dong.
Mga anak na aking pinsan.
Ha? Tabang katilaw ka. Ay, ana mong ligo.
Bunso rin, bunso.
Ah, ganun. <laughs> So ayan guys. So nanay ni testimony nga ang tabay kuno diha kuan.
Ang lolo mo dong. Trabaho Japon?
So guys, atong susihon guys, naa diri te karon sa may Calajoan. So atong susihon og tabang bagyod ang tabay nga giingon nila sa kadugayng panahon ug ngano nga tabang kini nga naa man ta sa tunga-tunga sa dagat.
Hugas ko, kaya ista ka lang og tubig dito, eh, kapoy magsangkob-sangkob ko eh.
So guys, ang gilayon ani gikan sa mama mga 5 meters padung diri sa taob, inig mo taob.
Bawal man magtampa, bahay-bahay na bahay-bahay, kaya nangamatay ng matatanda, pwede lang bahay-bahay.
So inig mo taob siya mga 5 meters. So karon timing kay hunas. Timing kay hunas, nay taga diri oh, nasaag oh. So atong duolon guys, ug mangutana ta diri. Tay, salamat tay. So arta guys, mangutana ta diri guys ni nanay timing nang labas nanay. Nay, dili ba parat nay ang tabay diri karon nay?
Dili man.
Dili mao ba? So mao ni source nila sa tubig, nang labas sila. So kinsa kay nga na to nay?
Bilin.
Oh, nice Bilin. Nay Bilin, sa imong paghimugso ning kalibutan na, dugay na gyud ning tabayan nay. Mga pila kay estimate ani nga tuig?
Ay, dili ko ka kay nagsugod ni puyo diri 2005 pa man.
2005. So
Dili jud ni diri nga diri jud ni gid. Wa ko ka kanani basta paabot na mo diri na naman.
nana na siya. So mao na ni kuhaan ninyo pang labara na yung laba, hugas plato, ligo.
Wala ba maligo oh. Pero oras nga magtaob ni siya. Tabo ni diri.
Tabo ni dire.
Wala ning tabay ko ning taob.
Oo. So guys, haron mo tuota, dili lang kay istorya. Ato kining tilawan guys ang tabay.
Mga dili na gid di mo tuo ani among tabay diri.
Umao lagi, o mao nang ato yung atong susihon jud kini grasya nis kinaiyahan ni.
Uy, Ginoo. Dili ang istorya din nadunggan ko ang dagat ni diri no nasan ang naka-discover gan diri iro.
Oh. Dagat, oh. Iro, oh.
Iro.
Oh, iro.
Na nagtakta ko sa tubig nga ri. Mo na istorya din nabutan ko.
Oh.
Ilang nakuanan nga na di tubod mo nilang mo ang
So mao to ang iro samtang naglakaw-lakaw diri sa kabaybayunan niinom nga tingala mi tingala mo
iro jud ang naka-discover ni ang mga tao na niinom man ang mga iro sa tubig diri.
nga parat man ta kung buto naon.
Okay, dagat gud.
Dagat god, oh.
Iro ra, di ba, Ter? Ali ra gud, Ter, di ba no?
Oh, nasi nang estero.
Nakadiscover diri iro. No.
Nay, good morning, Nay.
<clears throat> Ang iro nakadiscover diri.
Oh. So mo
Nagkuan ka sa ABS-CBN?
Oh, ibig sabihin ni para KMJS niya to. <laughs> So Nanay Esther, Esther. Oh. So karon sa gikaingon ni nanay at kuan kuno tabang kuno.
Oh, kay abot man diri ang dagat.
So manguryoso ta ato ning tilawan. Oh, palihog ko, Mr.
Tilawi.
Operator. Oh. Ada. Timaya, i-focus lang ko ah.
Ako siyang giingnan nga ang iro diri mo'y nakadiscover sa tubig.
So mao ni guys, atabay.
Kay mao may atong nadunggan.
Atabay ha. In fairness tin-aw kayo. Mao ni ginaingon niya, ang nakadiskubre ani primero usa ka iro, samtang iro ingaron hunas nagkuan ni siya naglakaw-lakaw nya natinga ang mga tao nganong sige inom ang iro, sige inom.
Inom.
Kung buto na naon, parat man kana. Mao to ilang giduol. So dito nila nasuta nga ilang gitilawan ang maong tubig naitubod.
Naay tubod.
So naka-decide sila nga ila lang ning butangan og kuan ngani porma. So aron motuo ta guys. Oo.
Oh, inom.
Kuyog ko ninyo.
Inom. Di na ikaw sa inom. Oh. Tabang. Tabang, ha? Hmm? Tabang kayo.
In fairness, tabang yun, tinuod, tinuod.
Nya bugnaw pa.
Tinuod, bugnaw pa nay. Bugnaw pa si Mo Chitoy.
Ah, tubod man, tubod man.
Oh, katulo taron, naraway daya. Lahat tubig na.
Daw? Ano tubod daw? Ato ah.
So, ayan guys. Tinuod jud ay giingon nga. Ang giingon nga kuan diri tabang. So, natay makita diri nga mga ligo ay. So, tinuod, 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 tabang, tabang. Oh. Oh, napay niabot oh. <laughs> So, dili lang kay ni usa guys.
Kay mao giingon nga giplanuhan nga i-replay. Ah, di gid siguro may magsugot nga i-appeal ni diri tabay oy kay dako taw nig natabang namo pag udit diri.
Mao jud. Oh. O ti amo na.
Wa ko diri.
So ayan guys, atong susiyon ang pikas giingon nga tabay nga tabang. So guys, akong napamatud-an nga tabang yun kini. Tabang. So sama sa mineral water nga imong matagamtam. So karon guys, naa ta diri ikaduha nga tabay. Karon gikuan na siya imburnal. So medyo wala kay ni kuan ang maong tabay. So mao ni siya guys. Wala kay nang laba ganina nay nangaligo pero dili kay susama dito nga abunda kay sa tubig. Karon mao ni ikaduha nga tabay, ikaduha nga tabay. So kining gamay giingon nila nga ikatulo nga tabay.
So alang sa mga residente diri sa Calajoan, Minglanilla, dako kinilang tabang labi na katong bagyong Odette kay mao ni source nila sa panginabuhi sa pagkuha og tubig. So ayan guys, oh. So kung makikita nimo, tin-aw siya. Oh, makita nimo. Same. Tabang gyapon, tabang, tabang. Tabang atong tilawan. So in fairness, tabang, tabang siya guys. Susama sa lami dito sa pikas nga atabay. Nga pirmirong atabay nga atong giduol dito guys. So Kuya Kim, ano na Kuya Kim? Ma'am Jessica Soho. Ma'am Jessica Soho, sana mapuntahan nyo dito sa may lungsod ng Minglanilla kung saan may natatagong yaman dito sa Calajoan. Kung ano ito, dapat mano nyo. Ang tabang ng tubig. Andito pa naman tayo sa gitna ng dagat. Timing ngayon, low tide. So ngayon guys. So sila sa nanay patuloy na naglalaba. So ayan guys. Lester, oh, salamat kayo sa information nga imong gihatag kanako ha. Kini naa gyud mo dire kada adlaw jud mo dire nay magyapong ka dire.
Og naay og maghunas.
Maghunas ra sad no, oh.
Oh, og taob wala.
Magtaob dagat mga ligo.
Dagat oh. So mao ni guys ha. Way halong chemical, original. Oh. Mao ni source nila sa pagpanglaba, panglungag, uban pangkaligo, naa diri. So banabana ni Esther, mga pila na kani katuig kini siya.
Mga karaang tao pa man.
Karantaw pa gyud.
Oh.
Oo.
Ang naghimo ani wala na nga matay na.
Nangamatay na. Taon sa di.
Oh, mga apuhan sa akong pare.
Oh. Sila gakuan na ni gibutangan na lang og kuan kini.
Oh, oh.
Oh.
Atong gamay.
Oh, tabang sa dito gamay. Mao ni guys, usa, duha, tulo to.
Ama. Mao gyud ni atong gamay mao gyud ni imnan kini labhanan ra gyud ni.
Toy naligo dito. Oh. Kini labhanan ni. Pero in fairness, labhanan nila nga grabe. Puro buyag lang. Kuan jud kay Arsan? Tilawi Arsan. Mana. Oh, na akong kauban diri sa kuan no, sa buhat.
Ilawan.
So aron makuan ta, kuan ni ko bi kanang videohi ko na. So for the last time. So nangay tag permiso diri sa taga Calajoan, minom ta aron ato jud masuta og unsa ka tabang o parat ba o tabang atong kuno na kini tubo.
Okay guys.
Asa ba na mo makita sa Jessica Soho? <laughs> Jessica Soho tani.
Good.
Piting uhawas iro, guys.
Okay guys, daghang salamat. Follow and share and subscribe to Jobaps TV. Okay guys, daghang salamat.
Salamat.
Okay, Kuya Kim, ano na? Okay.